Oh, ready? Sing! Sa may bahay ng aming bati. Merry Christmas! Sa may walati. Sa lagari. Araw-araw ay magiging Pasko lagi. Ang sanhi po ng pagpari. Tali, lali, lali. Ay, tapos, tapos ito eh. Kami nanlalabat at bagong tao na. At tinatapos ko maruya at tinda. Maski na po alak, Pasko na po. Dapat ko'y maruya at tinda. Kung wala pong tinda, maski na po alak, panghugas po lamang. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Ate!
Ah! Oh, thank you, thank you, thank you, Itina, thank you.
Hoy, kasali na ako dyan ah!
Ah! Ay, ako tutulog na, kayo na lang. Oh, tayo. Ay, ay, meron pa. Woo!
Lang.
Dali, dali! Dalian po lamang. Baka kami masaran.
Ng pinto sa kalangitan! Woo! Mabuhay! Woo! Alam mo, dahil pala Okay guys, kami po ay naka, dito pala kami sa amin kami nakakawanto na. Kami po pwede nang matulog.
Ay, bibigay ko na lang ato ato Maria.
Hi! Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Kay sigla ng gabi, ang lahat ay kay saya. Luto ang ate ng manok na tinola. Ang bahay ng kuya ay merong iba't iba. Tayo na, gisalo na tayo. Meron na tayong tinapay at keso. Diba Noche Buena sa gabing ito at bukas ay araw ng Pasko. Sa may bahay ng Merry Christmas sa may walati. Araw-araw ay magiging Pasko lagi. Thank you, thank you, thank you very much. Thank you, thank you po. So yan guys, at kami na may dito ako na tilat na bahay. Oh, ano ating kakantahin? Kami nananapat. <clears throat>
Kung kailan
Pinakamadilim, mga tala ay mas nagniningning. Ganuman kakapal ang ulap, sa loob nito ay may liwanag. Ang liwanag na ito'y mula sa ating lahat. May sikap ang mga pusong buga, himig ng mga tala, naghihilom ang lahat ng sugat ay nagsindi ditong ilaw. Walang iba kundi ikaw. Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay ang Pasko. Salamat sa liwanag mo, muling magkakakulay ang Pasko. Po ay bibigyan, bigyan na, dali-dalian po lamang. At baka kami masaran ng pintuan sa kalangitan. Mabuhay! Maraming salamat. Thank you!
You. Thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you po. So yan po, update sa aming mga napa, napatan.
Eh, yan, ibo nga, ibo, ibo.
At meron kaming violet, mayroon kaming blue, mayroon kaming ano ah, yellow bell.
Yellow bell.
Para kaming nasa birthdayhan. <laughs> Ay, wala kaming pink. Ito, ganito na lang daw ang kulay hanggang mamaya. <laughs>
Green, green, green! Manifest green!
Ah, oh, at kami ba ito ah, sa kadiliman at meron ang aking mga kasama ah, oh, ah, aguyod.
Kasama daw.
Para daw po kami may pambaon. <laughs> Kailangan po nila ng pambaon sa school. Ay, doon po kami adadayo kana Tio Bino. Ay pala may maraming tao, nakakahiya.
Ay, nagko sa ilong.
Ay.
Maraming tao ha.
Oh. So yan po, at kami papunta pa kana Ate Grace. Tapos kay Nanay Minda. Lobat na ako, oh, wala nang napakadilim. Kami nananapat at mga buraot. <laughs> Ay, nako. Kami po'y, ano ah, hindi kami nilabas ni Ate Grace po at nakay po'y maigi na ang tulog at ngayon po naman alas dos na ng madaling araw. So kami po naman dito kay Nanay Minda. Ititestingin namin kung sila'y magigising sa aming mga malaanghel na boses. Sasampulan ko po kayo. We wish you a Merry Christmas. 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 We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Sa may bahay ng aming bati, Merry Christmas ang may walhati, ang pag-ibig ay...
Ang receipt.
So ito na po ang ating bag. Ang bag ng kapirahan. Atin na pong kikwintahin. Aming pong puhunan ay aming magagandang boses, malaanghel.
Aba, ay hagot.
O baka alipad.
Ay na.
Baka alipad yan.
Yan, pachim mo na, pachim mo na. Ano yung yan?
Mainit naman.
Aba! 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 Yung po talaga ka na lang, ha?
Ikaw po tala.
Aba, ba't hindi yan? Yun. Aba!
Abay sa init sa akin na tara.
Yan na, bubunot. Sino bigay pa sa limandaan?
Iya.
Si ate, one five.
Maganda ko magbila mana sa inyo. Hawakan ko sino nila.
Diba?
Kumana na kami magkakantahan eh.
Uy, buksan ninyo electric pan. Buksan nga, buksan nga.
Alin, lipay.
Ah, lilipad.
Hindi, di yun ang laman ah.
Dili pa ito ah, kwarta.
Ah.
Sino nagbigay ng twenty?
Sam, Sam. Utang mo.
Gabi na ang pera. Huwag naman pera gabi na.
Hindi na ako agad.
Ano nga?
Gagalaw-galaw.
Yung punta lang, akin na lang, ha?
Labasan.
Nasaan ba ang hawak?
At saka dito ka na kain.
Eh, ano mo? So, yan po at kami dosing magpapartida. Ako na pong bibilangin. one, five, six, seven, eight, nine, ten. Oh my God, two thousand. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. Aba, wait. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve. twelve, thirteen, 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 ay dito ay fifty.
fifty. sixty.
twenty, thirty, forty, fifty, sixty.
sixty.
Ay di three thousand three hundred sixty.
Saan sixty?
Oo.
Ang ating.
Plus four.
Tapos ay, hindi, ito na, three thousand na nga, kasama ito, dalawang libo.
Oh, divide.
Eh di, dose bunso.
three thousand ano?
three hundred
three thousand three hundred sixty.
three hundred sixty.
sixty.
Parang three thousand lang may three hundred.
two hundred eighty, three sixty.
At three thirty na bilang ko dito ay,
two hundred eighty
magkano ba siya?
two hundred eighty.
two hundred eighty. Oh!
Nagmamagkano?
Hindi, tigti two hundred lang daw.
Ah.
No, two hundred eighty.
two hundred eighty.
<laughs> Ay, may mga nakakamera.
Ah. Ayaw.
<laughs> Okay.
Kumakain, bigyan mo tita Ray.
Sino ba sa maraming, yung mga napamaswali ni Bunso? Ay po, ito ay kapartida ko two hundred eighty.
Nagutom. Si ano, si Marites.
Tapos, two,
Ah, ayan.
Sisil muna. So, yung
Sisi pa, sisi muna.
ay, oh, bunso, sa iyo.
nagibig na suso.
Sisi muna.
Isilo, halika. Two, so, two hundred eighty. Aba.
Say, go na.
Oh.
Wow.
Oh, pandagdag.
Bawiwang eh. Hindi kaya.
<laughs>
Dito, thank you.
Okay. Kabunso.
Away, tayo mo na pala ito sa cellphone.
Kim! Nasa Kim?
Isay.
Kim! Basta oh. Wala ko ba siyang fifty fifty? Dalawa fifty sa iyo.
Sabi mo, dito bilang mo.
Tanggapin mo ang pinaghirapan mo.
Ha?
Dati binila ko.
Dapat binilang ko sa mama ye.
Hindi pa ako nagbibigay sa iyo, honey. Bunso, ako bigyan mo ng twenty. Ako hindi bibigyan ko three hundred.
Hindi, pati charger, pati charger, pati charger.
Sabi ako piya, ako partida mo.
Tama. Ate, may twenty ka.
Kaya mo na. Dala mo yung charger.
Sabi ko na
Wow.
Hindi na kayo dito.
Sige, hindi ko pa nabibigyan, honey. Oh.
Sa ibuso ay
Diyan.
three hundred.
Uwi
Two, three.
Ay, kutin mo na nga ito electric pa na ikaw.
Uy, sino may sampu? Sampu.
Ay, kutin mo na electric pa
Kasi,
Gusto yung kay dalawang ilan barya mo din?
na
Oo, naku, baka yung bigay kanina, hindi mo na ibinigay sa amin, ha?
Ay, lang.
Sige. So, buso sa iyo ay, ay buso ay, one, two.
Nagluto.
Three. Ito sa iyo kay Ate Ya. Ate Ya. Two hundred.
Sobrang
Ubus na. Sa iyo.
ay, ay.
Ah, ah, kasali kayo.
Ay, oo.
Ah, kasali ka. Ikaw ba meron na?
Uy, nabaga na nga ako ay.
Si Ate Jenny wala pa.
Ah, wala pa tayong magkakay. Parang wala na ito.
Wala pa si Ate Jenny.
Meron ah.
May pero na ang isa, ang dalawa bunso.
five sixty.
five sixty.
Sixty.
One, three, four, five.
Ay, sige, bahala ka. Hala.
Ay, ba't parang kulang?
Kamali ang kwenta mo.
Halika dito.
Bango, bango, remix, remix, remix.
Shin!
Magkano na yan?
Shin da Shin. Sino ba? Shane!
Ano ba?
Gaano kami?
Ay, tama.
Three, five, six. Oh, beses! Oh, bunso!
Yan, yan, yan.
Meron ka na ba sali?
Yan, si Jen.
Di ano, dali!
Ano?
Ito yung pinabigyan ng mami.
Ate na.
Eh.
Asa na si Thea?
<laughs> So, yan.
Ate Thea!
Thank you so much! So, yan po at kami may exchange gift. At kami po ay sasampo.
Ay, bakit? Yung isa? Bigas. Tulog na kayong dalawa doon ni Kuya.
Eh, eh, grabe naman kayo sa antok.
Ay,
Las, matulog ka na alas alas sais, papa mo.
Sa'yo ba kaya?
ito, ito.
Gio.
Ito din natin pa. Ay, hindi. Ay, di ba ito sa
Mamaya sira yung subject lang ang ano mo.
ano ba sa... Ako magagawa ng number dito. One.
Hindi ulo ko.
One. Gusto yung one na to.
Hello. Good morning.
Malay bless, bibigyan kitang five pesos.
Lolo!
Nabalas ko sa ulo.
Lolo!
Ah.
Ganito guminhawa pakiramdam.
Ah.
Pagkatapos ko guys. Tapos kami naiinitan.
Ano na yan, Bethan?
Ito maginhawa sa mga ako.
Huwag ka dyan, baby.
Ay, ikutin ninyo na lang. Kasi nakaganay. Ikutin mo nga ganyan. Gani.
Okay na.
Mm. Ako muna ang sila si Tutoy na ako na.
Nasa paper bag eh.
Ang paper bag na ako.
Sino?
Uy, uy, si Tutoy na ano, di na sa amin.
Di bali so. Ayan, punta dito na lang.
Kaya, kaya dito.
Mirabalis. Mirabalis po.
Kaya dito. Ay mga masaya. Marunong sa buhay.
Hello! Happy New Year! Sakto-sakto kuya. Alas tres na. Mahabang biyahe. Si kuya dito. Mother! Halika na muna.
Bibilangin mo na. Baka kulang.
Ano na?
Sino bang bubunot?
Seven?
Ako na po sa'yo na.
Ano number yun ah? Ayan, ano number? Nalin?
Seven.
Seven.
Five. Ah, ito?
Hmm.
Seven.
Halika mother, dito ka sa kalapit.
Baka madala mabunot ko yung sa amin, te.
Ay, hindi. Pag alam mo sa iyo, hindi ibabalik natin. Dito, dito ka sa kalapit natin. At ikaw ang bubunot. O, di. Ngayon po ay si nanay na ang unang bubunot.
Ano na?
Sa akin na ito.
Yan, ito exchange gift namin.
Exchange gift.
O, tingnan mo.
Ako malam.
Five.
Oh, ang nabunot ni nanay number five. Oh, ito po ang kanyang napanalunan.
Wow!
Oh, ngayon ang bubunot naman ikaw ate.
Salamat!
Ang gusto mo, ito muna. Tapos mamaya naman si Kuya Gary, palitan.
Wow!
Pag nabunot ninyo ay inyo, ay ating ibabalik.
Asa pa, asa pa isang ganito ah?
Haning
Ano number na ito?
Eleven.
number eleven. Ito, ang nabunot mo. Oh, akin
Oh.
Ano kaya yan?
na. Laki-laki. Oh, ako.
Baka nabunot ko na na ako, hindi na magbubukas.
Oh, ate ko naman ang bubunot.
Hindi mo nabubuksan eh.
Okay, kita na eh.
Oo.
Hindi daw ikaw kung ano, sumali yata. Sayang ano eh.
Ano naman, kala mo naman ito ang pag...
Hindi mahal magkamagpili mahulog.
Nahirit.
One.
Number one.
Number one. Number one. Ano ba number one? Ay, ito ah, ito.
Ayun na.
Oh, yan ang nabunot mo, number one.
Ano ito?
Ako naman ang bubunot.
Kanino ito?
Ito muna ay para, ito muna ay
Kanina, galing.
Kay Kisaya.
para kay Mahal.
Ay, kisali ko si...
Hmm, pati ang P, kasali ko.
Para si Gary.
Ito kasama.
Number nine.
Number nine.
Siya.
Baka yan ah. Yan ah. Dito sa paper bag. Yan ah.
Ito.
Yan oo. Ano yan?
Ah, ito nga. Ito ang nabunot.
Ako ito sa daddy. Bubunot ako sa daddy.
Oo. Oh, ibunot mo. Sila ate ay ang next.
Ubus na, ubus na.
May doon pa kaming isa.
Namimili pa.
Isa pa.
Sila ate ay, ay dalawang sunod at sila ay ilan?
Ano ito? Ten.
Ten. Number ten. Sa inyo.
Hindi.
Ah, ito pala yung sa inyo. Hindi galing yan sa'yo.
Kay
Okay. Ito naman.
Anak ikaw.
Amin na lang, ayan. Pwede na rin kay Edgar.
Ako yung dalawa na ito yung huli.
Wala si Papa, tayo na lang.
Ako rin. Yan na. Ay, isa.
Eight.
Iwanan mo na, ayan.
Eight daw sa inyo.
Ah, alin pa ate.
Eight. Oh.
Wow!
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 Parang maganda yung mga ano niya.
Ganda!
Ate.
Baka hindi pa nakuha. Mamaya ikaw, kauniyan ka.
Si Dalawa kami tatlo.
Ito pa bagang, ito pa mga ito, honey.
Tita Jen, okay na? Tita Jen.
Number two.
Pwede yan, tita.
Ito, bunso.
Wow!
Wow! Hindi ka na mag magbubukas
Oh.
Oo.
ako. Ito naman yung para sa akin.
Pagka yung sasalad.
Okay, Kuya Luloy. Ay, kay Kuya Thank you very much.
Sa akin na ito.
Kailan?
Number seven.
Lance, ikaw.
Ito sa akin.
Abay ako, hindi pa ko nabunot sa tatay.
Number seven ito.
Tita!
Oh, kay tatay nanay.
Tita.
Oh, ikaw.
Ikaw, ikaw, Han.
Kailan?
Unboxing, unboxing, unboxing.
Six.
Number six.
Six daw.
Unboxing.
Oh, yan. Number six. Sa'yo kay Chaya.
Wow! Nanay.
Oh,
Ay! Tataw na!
Okay, sino na?
oh, nanay sa'yo. Oh, na, dapat magpapakilala yung urukan.
Abay ako.
Oh, isa pa.
Akin ito ha.
Isa pa sa amin, kay Tay.
Ikaw, kuya. Ikaw, bumunot ka.
Mamaya.
Sa'yo na ito.
Si Lea.
Number twelve kay mother. Ito.
Oh, hindi pa niya ako nabubuksan.
Oh, four.
Three!
Three!
Ay, balik, balik, balik.
Ay, balik, balik, balik.
Oh, palitan natin.
Palit kami! Oh, palit kayo.
Oh, three.
Ah!
May ano rin daw?
Ito yan. Okay, magbubukasan na kami. Ito ang aming mga natanggap.
Nene,
Ma,
Huhulaan ko ito.
Hindi pa tagalit si Tita.
Hoy, bakit nga ano, hoy?
Mini mini house and lot. Uy, ate, ulit halika dito.
Wow!
Wow, ganda naman.
Ganda!
Aray ko.
Oh my God.
Ano kaya ito naman?
Wow, punit!
Ang gaganda, oh. Uy, nanay, kay ano pala.
Mag-open na po sila ng mga regalo nila.
Ay, ang cute! Pag kami pupunta na ng ano, pupunta na rin kami ng
Ay, ay!
Aba, dapat tama ito.
mga...
Alin! Oh, kay, ay, kala ko mga bata.
Wow!
Ma! Mama, akin na yan! Akin na!
Ah!
Akin na, akin na. Aba, may pang-mixing pa.
Hindi gawa ng kala nila ay pambata yung sila sa kasali dapat sa pambata.
Alin? Kay Eh, oo nga, pambata, oo.
Ay wala namang sumali.
Wala sumali.
Ilalay ko'y mali.
Ay, ako naman ang nagwagi. Ako naman nagwagi.
Pati nga.
Oo.
Pang ano ito?
Pang ano, pang lamisa.
Ang dami sa ating kusina. So yun ang aming natanggap. Thank you so much. Happy New Year!
Thank you!
Wow, ang ganda.
Wow!
Wow, nice.
Tapos
Maganda yan. Maganda kaya eh.
Ha?
Ay, maganda rin.
Baka.
Okay.
Sa amin. Eh, sino may regalo pala nito? Sa amin yan, binili ni Malin.
Urisa sa'yo na lang. Loy, sa'yo na lang ito.
Oh, salamat.
Ay, anak, pasusuin mo ng anak mo ah.
Tama na.
Salamat at ako may kapartida.
Anak mo.
Ganda.
Ayan, galing.
Gusto mo lang ganda ito sa lamisa.
Wait lang ha, ako ko. So, yan. Here.
Next year pa uli.
Yeah, next year, sana kami marami na.
Abay, punta yan. Kanihan.
Wow, maganda.
Balik ka dito yan.
Ay,
Ang ganda naman po
Yung man isa pang muhilot sa, da, sa kamay.
Salamat!